Kanya-kanya ng pili, oh. Ang lalaki ng mga typis. Ganyan po yung nahuli natin. Tay, namagkiyaw po kayo. Saan po kayo galing? San Ildefonso. Ah. Karpa. Pro typis.
Ayun pala, pare mo, palitan mo na yung maliliit. Bali, 6 na kilo po.
Par. <laughs> Pandaing, no?
Magkano yung karera kanyan?
Ayan mga kabida. Lagay na po natin. Di na po tayo makahuli.
Kinakarin na itong boss.
Pwede nga rin na.
Kinakain nga rin yun.
Ha, dala. Makapagluto tayo, oh. Silver. Anong tawag dito? Silver.
Typist.
Type sa Kapampangan. Okay, okay.
Silver sa Tagalog.
Yeah, shout out, shout out. <laughs> Punta ko muna doon. Baka meron mga isda. Yan, naka dalawang piraso tayo mga kabida. Pwede na po. Sabi ng mga bata, pwede na yan. May pangulam na. Tingnan natin kung may mga isda silang iahon dito. Ah, tambak na yung mga namimili, oh. Tingnan natin kung ano yung pinagkakagulo nila dito. Tambak na po yung mga mamimili, oh. Tingnan natin ano yung mga pinagkakagulo ang isda dito. Ayan, oh. Ah, tambak po sila, oh. Ah, ang dami mga tilapia. Iba-iba pala.
Sa baha. Ayan po, pero passable po dito yung daan. Pwede pong dumaan. Wala.
Ah, dito pala si Kabukid eh.
Sa lahat po na nagtatanong, passable po ang Candaba Road to San Miguel or kaya to Baliwag, mga kabukid. So ito, marami pong mamimiling isda dito. Oy pre, kamusta?
<laughs> Ayan si Paring Bayani.
<laughs> Yung kaibigan natin si JOLLYBE.
Yeah, shout out. <laughs>
Ayan.
Mga tilapia, no?
Oh, tilapia.
Gurani po, liwalo, mga dagulda.
Gurami, no? Oo.
Nakaliwalo oh.
Dagulda, dahil ning
Oo.
Dadala ka no.
Oh, nagkagulo po sila, oh. Punong-puno po yung mga tao. Nandito si Kabukid. <laughs> Dito naman mga ipon, oh. Ang lalaki po ng ipon, no? Ang lalaki mga kabida, oh. Ito yung tinatawag nilang ulang. Yan. Ang kilo niyan is, magkano ang kilo nito, te? 550. 550 po yung kilo ng mga ganito. Siguro ilang piraso lang yung isang kilo niyan. Ang lalaki.
6 na kilo.
Ah, 6 na piraso. Ah, yun po. Di pa tayo nakahuli ng ganyan. <laughs> Hindi nakakuha ko, kailangan po tamamadas kami mga lati at yung gano'n. Araw-araw maragul na. Yan, malalaki po yung mga isda. Mga ulang. Pero ito, pinagkakagulo yung mga tilapia, oh. Oh, tambak po sila. <laughs>
O yan po, liwalo mga kabukid. Ngayon lang sila nakahuling ganito.
Ayan ah. Gurami.
Saka mga gurami, ayun oh. Ito yung masarap yan, prito mo yan, malutong.
Gurami. Paksiw pwede, masarap yun.
Paksiw, oh, paksiw.
Paksiw. <laughs>
Paksiw. Yun, kukunin na lahat. May nag-ano po sila, nag-uusap-usap.
<laughs> Ah.
Papakyawin na. Ano yan, pre? Ay, mga wild na tilapia, ano? Mga wild na tilapia.
<laughs> Kala ko na pinagkakaguluhan nila. <laughs> Mga tilapia. Ito yung tinatawag nila puyo. Puyo.
Siguro kakadating lang nito, sir, ano?
Sa amin, liwalo.
Ano ulit ulit? Mga isda ulit. Si pare ko yan.
200.
Ah, yung nakita ko kanina Ulam lang, di mabebenta.
200 po lagi. 200 po lang kilo nito.
Paraan nilang panguhuli dito mga
Liwalo.
Tama Pampanga.
Par.
Ay, pinakyaw na nga pala.
<laughs>
Dami, oh.
Pandaing, no?
Magkano yung karera kanyan?
600, dapat na rin eh.
Ma'am, pwede ko po ba kayong isama sa
O, pinakyaw na.
Ilan ang kilo rin eh?
vlog ko, ma'am? Taga saan po kayo? Ba't namakyaw po kayo?
Ulo, 400. Di libo.
Pangklara. Kadami niyo pong binili, ma'am.
Ah, pangkalara.
Ayun, oo. Masarap to, daing. Ayan, sa tilapia ano, wild.
Pangkalara. Wild na yan.
O, konti na lang to, kunin nyo na, oh.
Halos kinuha na pala. Halos pinakyaw na.
Mahal pala kilo nito, no?
Pandaing.
200.
Kakagula na lang po. Good morning.
Yung liwalo. Pero malalaki sila.
Magkaliwalo.
Ano dito, mamimili din. Dito lang galing sa may baliw.
Magkano kang liwalo?
Tilapia malate?
Ipon, binili.
Ayan. Ah, nabili na yung ipon. Ah, binili na yun, no?
Ay, natin nga malalaking ipon. 500 lang yun natin.
Nabili na yung ulang. <laughs> Nabili na po yung ulang, oh. May lakas yan, may kilo lang.
Kaya 3/4. Kasi malati ay tameto.
Ah, trip.
May lang 3/4.
May gilang 3/4. Ah, oh, yan. Nasa 300 lang siguro. Ayan mga kabida, oh. Pinakyaw na.
Oyo, sobra tatlo.
Tatlo.
100 kilo.
Ah, 100 pala yung isang kilo ng gurami.
1 kilo. 100.
<laughs> Isang kilo. Ali, alin ako masasali ha? Alin ako masasali?
Kilo,
<laughs> Ano, naka-vlog ako. Pero 100 pwede na to, isang kilo.
Ilang nga isang kilo, boss?
Siguro may 10. Det, kaya may.
Rambol ya, boss. Rambol ya. Rambol.
Ay, rumble daw. Ayan.
Kano yan?
100. Ayan, binili na po. Yun, marami na rin.
Kapit na pa, kapit na.
Kapit na.
Wala, isang kilo yakan yan.
Ay, pre. Morning.
Okay. 150.
Oh, ito, konti na lang, pre.
Konti na lang, tamba.
No? Konti na lang yung mga ano, para ano ba tawag yan?
Napakyaw na yung tilapia.
Gurami.
Gurami, oh, tsaka yung liwalo. Kanina ang dami niya, mga bus na.
Oh, 150 ang dami nun.
Kahit na miyabi na.
Ano? Pero ngayon lang po sila nakahuling ano. Ito, liwalo, mga kabukid, liwalo.
Nanila niya rin, screen.
Ah!
Kaya pare, kitig.
Itig.
Kakitig la rin.
Oh, pante.
Panti.
Pati ito, pre, pante.
O, panti na siya.
Oh, pante pala siya.
Ay, Kabukid Vlog.
Kitig pala.
Oh.
Hello. Good morning, good morning.
Nasulat lang.
Ayan.
Tropa natin dito.
Para lagi po yan.
Ah, maraming nagtatanong pala mga kabukid. Ah, ngayon, ano ba ngayon? September 1, no?
Oo.
Sandaan po,
Passable po yung daan dito pa San Miguel Tour, sa ano?
Baliwag.
San Miguel Road to pati dito sa may Baliwag. Wala pong ano, wala pong baha.
Ayan ah.
Passable po ang daan dito.
Ayan.
Nandito lang po yung tubig sa bukid.
150, ang dami.
Magkano kilo kayo, 150?
Sa lahat ng mga nagtatanong.
Dinalan. Rumble.
Tama ka tabol mo,
Yan yung hinahanap ng karamihan, yung ano eh.
Sa tingin na size.
Magkano ito? Manimis nga nakakain ko, bayaran ng kanat, dalan, matuwa.
Isang ganyan eh. Ay, sila sir pala, daming nabili.
May napakalawar pare ah.
Sir, anong lutong gagawin niyo dyan, sir?
Magkano kaya?
Oh.
Pwede ba naman itong kilo?
Piprito, masarap po yan. Ano, yung malutong, ano?
Ay, anak ko lang. Kasi 200, kahit 200 bayaran ko ano.
Oh, yung malutong. <laughs> Walang ano yan, walang
<laughs>
O, wala may ako pare.
itatapon, sir, pag malutong, ano?
Tapos pag ang screen ko, yung alo, makalto naman yung screen ko ah.
<laughs> Matinik. Ay, salamat, sir. Taga
Ah.
Hindi ako kumain kita nalele ng kangkong.
saan po kayo, sir?
May ko nga 5 kilo siguro.
Ah, Tinero dito.
Pampanga, Kanda ba?
Pampanga pa rin yun, saka pa rin Nakandaba, ano?
Kanda ba?
Sir, dakal salamat, sir, ha.
Tinero.
May mga solid followers pala natin to, eh.
<laughs> Iwalay-walay.
Wala na, naubos na talaga yung isda ni ano, ni paring ko.
Siyempre, di na ang masarap yung dagdag eh.
Saglit lang na.
Ay, oo.
Yung inahabol ng mga tao yung dagdag eh.
Mga yellow la po.
Halago the size na.
180 po ang kilo. Kasi ano, madalang lang makuha ito, no?
Oo,
Ngayon lang, no? Ngayon lang.
Halo-halo.
Saka mahirap huliin to. Saka iba yung ano niya, masarap.
Ah, sige. Padoble yung ano. <laughs> Sigurado
oh, mataram na kain eh.
Kanina, madami yan.
Mabos-bos ya.
Mataram la. Eh!
Bali.
Ayan, bumili si sir.
Sir, sali ko kayo sa vlog ko, sir. No, sir? Taga saan po kayo, sir?
Anong dasig?
Mandasig, kanda ba?
Ah, taga Mandasig po. Ay, good morning po.
Teacher, teacher.
Oh, dito po talaga kayo bumibili.
Teacher yan eh.
Teacher sa dasig.
Opo.
30.
Teacher ni pa.
250. 250 tsaka 180.
Mabenta yung isda dito.
Bili lang ni paring Koki. Ito yung mga ano nila, mga bangka nila.
Malaki na naman yung tubig ba mga kabida? Malaki na naman po yung tubig. Malaki na naman ang tubig, baha. May pumupunta dito na bangka, baka may isda. Ang dami na yung mga nag-aabang dito mga kabida. Oh, pero walang isda. Ang dami na nag-aabang. Oh. Tingnan natin kung may isda. Oh, ang dami na yung nakaabang na namimili ng isda.
Siguro, maganda yung mula.
Wala, walang ganang isda. Ayan oh. Nakaabang na po yung mga namimili. Kakonti. Kakonti yung isda. Ayan po. Oh. Doon pa lang, inaabangan na mga kabida. <laughs> Tignan natin pagbaba. Tignan natin pagbagsak. Tignan natin pagbagsak yung isda mga kabida. Konti lang.
Kakunti lang. Kakunti lang mga isda. Tignan natin. Kikiluin muna. Ayan o, binagsak na yung mga isda. Kanya-kanya na. Kanya-kanya na pong pulot ng mga isda. <laughs> Dahil kakonti yung mga isda. Ayan o. Oh, kanya-kanya ng pili pala. <laughs> Silver. Silver po yung mga isda, tsaka roe. Mga kabida. Ayan si Idol Johnny. <laughs>
Ito pa, para 200.
Isa pa daw para 200.
Para kasama dagdag.
Oh, kasama dagdag. Wala na daw. Apat, dagdag. Nagkakakulangan ng isda. Kulang na po yung mga isda talaga. Ang dami naghihintay. Halos ang gusto nila is roe, karpa. Yeah. Yan o. Ang dami binili nun. Meron pa daw parating, isang kulong-kulong. Oh, yun, 100. 100, ang dami niya, no? Oh, dagdag. <laughs> Pwede na yan, 100, no? Oh. Ang dami pong binili ni tatay, oh. <laughs> Namakyaw si tatay, ah. Tay, namakyaw po kayo. Saan po kayo galing?
San Ildefonso.
San Ildefonso. Oh, ang dami po na binili, oh. <laughs> Ang dami nilang biniling isda. Galing pa pala ng San Ildefonso, Bulacan. Pinakyaw. Nakyaw yung fresh na fresh na isda. At mura. Ngayon, nakabili na rin itong isa. Sasakyan.
Ayun, binili yun. 100 lang oh. Ang dami. <laughs> Ayan. Ayan, dagdag daw yung tilapia. <laughs> Oh, common, common. Common. Karpa. <laughs>
Try mo na lang.
Na, 150 ko kanina.
Try mo na lang.
Ah, oo.
Ayan, nagkabayaran na po. <laughs> Ito po yung raw, kaso maliliit lang.
Meron pa, meron sa atin. Common yun, malalaki.
Common. Ah, common pala yun.
Tambang kayo ay isang ano.
Kolong-kolong. Ayan mga kabida. Meron na naman bangkang paparating. May bangkang paparating na naman. Ayan na naman yung mga tao. Ah, ito medyo marami-rami ito, no?
Pag-abuhan,
Ay, isang bangka na naman po. Oh. Common yung iba. Mga karpa po tsaka roho. Typis.
Ano ba yung Maria ba?
Isang tray, ang dami pala.
Alin malaki maginhawa gawin, yung may cash cake. Ano, mamili ka na riyan.
Ayan oh. Isang puno na naman. Ayan po yung mga isda. <laughs> Mga roho pala oh. Roho. Ayun na naman oh. Dito na naman.
Wala na.
Ayan po. Agawan na naman ng isda. <laughs> Kanya-kanya ng pili. Kanya-kanya ng pili oh. Ang lalaki ng mga typis. Ganyan po yung nahuli natin. Ah, iba. Iba ang presyo.
Hindi po yung tayo ba? Ano ba?
May bumibili na kagad yun, 6 na kilo.
Dali, pera, huwag mo bibitawan muna yan.
<laughs> Ayan.
Yung malaki po, common.
Karpa.
Ganyan.
Karpa. Karpa.
Ito po yan.
Typis.
Ayan po ang okay niya. Ayan daw. Yan kuya, yan ganyan. Ganyan.
6 na kilo daw bibili nila.
Ito, ayaw niyong ganito. Kilo 100 yan.
Sige po, yun na lang.
Alin?
Yung 3 for 100 po. Palitan mo na yung Bali, 6 na kilo po ah.
Oh,
Ayan, ayan kuya, ganyan. Ayan, ayan pa po.
di niya 6 na kilo.
Apo, bali 6.
Yung po, bukod yun. 60 po ang kilo, din 3 kilo 100.
Ah, bukod po dito. Ito po, pakilo na lang to kuya kung meron na.
O yun, hindi po kayo kukuha doon.
Yung kaya. Kaya kuya, kilo mo daw, 60 daw yan.
Saglit lang po yung
Yan yung gumagalaw.
isang tray, dalawang tray. Saglit lang po mabili.
Huwag niyo na pa isama yung maliit.
Dito.
Kapag talaga nag-uumpisa yung baha, ganyan po. Ganyan po kasagana yung ilog dito.
Kuya, sama mo na yung gumagalaw na to. Masarap din po po. Okay din yan. Meron na doon, no?
Malalaki po ito, oh. Ayan. Balikan natin to.
Ayan, sige, sige.
Ito sa inyo to.
100 doon, ano? Tapos ito.
60. Saglit lang ang mga isda. Ayan o, magsisaratingan yung mga bumibili po ng isda.
70 na lang.
<laughs>
Asan yung atin? Okay. 60?
60 na lang po.
Ayan, nakabili na si ate oh. Mga raw po yung sa kanya, malalaki. Ayan, nakabili. Magkano pong binili nyo, te? Magkano pong binili nyo? 200 po yan. <laughs> Ayan. Dami oh, 200 lang.
Ano lang po yan, kuya? Hindi ah, kasi ito yung kay Love eh. Ito tayo makukuha. Ano lang po dyan? Mga dalawa.
Ah, 2 kilo po. 120, ganon. Huwag po yung maliliit ang iiwan.
Ano, dinala mo yung sako eh.
Eh, sabi mo kasi wag na eh.
Mix po.
Okay na to?
Yan.
Doble mo yung plastic.
Hindi, okay na nga to.
<laughs> Ayun, nakabili sila. Magkano naman yan? Magkano po nabili? Ah, 200. Tiga saan po kayo? <laughs> Nueva Ecija, Nueva Ecija po sila. Yan, nakabili sila ng
Kaya humingi ako ng
raw. Pwede naman din dodoble mo. Pwede naman doble yung
213. 200 na lang.
213. Dami. Marami po dagdag dito pag bumili kayo. Dito lang po sa Candaba.
Hindi kasi 100 yata sa 3 kilo.
Apo.
Ilang kilo po ba yung kuya ko?
Bakit po?
Walang dagdag na natin.
Bakit po ano?
Walang dagdag?
Para alaram na.
<laughs> Meron na.
Kasi pinabili po yung iba dyan eh.
Hingi po. Bibigyan po kayo dagdag sigurado dyan.
200 lang. Bali 400.
May dagdag.
Ano po yung bayad ko?
Yung sa...
Wala po bang dagdag yun?
Meron.
Meron po.
Meron po dagdag yan. Hindi nawawala.
Hindi pwede pong walang dagdag.
<laughs>
Magagalit ako.
Oh, magagalit siya pag walang dagdag.
Ay, pwede pong makahingi ng isang plastic.
Opo.
<laughs> Magagalit siya pag walang dagdag eh.
Walang dagdag.
<laughs>
Tindahan na gano'n. Ayun naman.
Di ba?
Ganun sana lahat.
Opo.
Oo.
Para babalik.
Dire-diretso. Opo.
<laughs>
Bakit yung dinadaya mo ibin, wala nang babalik.
Hindi pa pala nasa iba yung dagdag.
410.
410.
400 na lang yan.
Oh, 400 na lang.
Dagdag ko.
Pahingi nga po isa.
Ayun, may dagdag.
Gagalit ako.
<laughs> Iba to nagtitinda si
Kuya, wala po palang dagdag yun.
ay, hindi, sabihin niyo sa kanya, kape.
Magkano yun? 400.
Kuya, wala po palang dagdag yun eh.
Ayun, yung dagdag po niya. Magagalit pag walang dagdag. Oh, ayan, dalawang dagdag ha. <laughs>
Kuya, iniihaw din ba yung iba doon? Pwede rin iihawin?
Opo. Opo.
Ah, yung karpa, yung dilaw po. Yung dilaw, karpa. Yung karpa, pwedeng ihawin.
Ah, yung parang malalaki yung kaliskes?
Ah, yung ganyan po kulay.
Ganyan?
Opo.
Ah, okay.
Kaya.
Sarap po yung ihawin.
Kasi gano'n naman.
Sinigang pwede po.
Oo, marami.
Pipirituin mo, tapos sisinigang mo po.
Ah, lalagyan ng sabaw. Ano?
Ah, sabaw. Oh, masarap po.
Tapos pangat pwede din.
Ah, pwede rin po.
Tsaka miyas, ano?
Ah, po, pwede rin.
Thank you.
Okay, yun.
Oo, anong gagawin natin? Anong gusto mong laban? Sige, pagpunta mo rito yung gusto mong laban, bibigay ko.
200, may dagdag, 2 piraso.
Ah.
<laughs> Galing pa naman Bisaya. Ito naman, mayroon din.
Oo, yung gusto mong size. Ah, sige.
Ah, ito 400 naman po, ang dami.
Sige, sige.
<laughs> 400.
Kahit gawin mo ng alas 2.
Doble nyo, hingi kayo ng isang plastic. Matatapon.
Sige, sige.
Ang dami na nakabili.
Oo.
Alas po nang dumadaan, bumibili sila. <laughs> Marami-rami din yan, oh.
<laughs> Sige, ingat, ingat kayo. Galing pupunta pa ng Nueva Ecija sila. <laughs>
Nahihirapan ako na ito. Wala ko na muna.
Halos nakabili na po sila. Kakunti na lang yung mga hindi nakabili. Yung mga karpa, pro, typis. Typis. Typis nila, typis. Ay, yung mga lambo nila. <clears throat> Ayan. <clears throat> Red ang mata. <laughs> Pro.
Yun na lang pa.
Pili lang, pili. Tilapia. Pro.
Kaya kamamaw sa amin.
Kaya galit si Johnny. <clears throat> Yan, bili na po, bili ng isda. Red. Yan, lagi may dagdag mga kabida. Kaya sulit kung bibili ka dito. 350. Ay. Tapos na yung eksena. <coughs> <laughs>